Magandang umaga po sa ating lahat. Of course, by the time na mapapanood mo to, siguro hindi na umaga. So, kung anong oras mo man to napapanood, my dear, hello, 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 my dear. Okay? Magandang hapon, magandang umaga, magandang gabi, magandang tanghali sa'yo, my dear Leo. Okay? So, my dear, ang gagawin natin ngayon is Tagalog Daily Collective Reading. Para to, my dear, sa araw ng August twelve, two thousand twenty-five. Okay? So, kukuha tayo, my dear, ng six na cards galing dito sa ating uh, D I Y, anong tawag dito? D I Y uh, Oracle card or improvised oracle card. Okay? Ayan. So, actually, ginagamit ko lang to sa sarili ko. So, kukuha ako ng six na cards, tapos titingnan ko kung ano yung and yeah, para maka, ano lang ako sa pang-araw-araw. So, everyday ko ginagawa yon. Everyday, meron akong mga thoughts na, alam mo yon, random thoughts habang naliligo ako, habang naghuhugas, habang naglalakad. Sinusulat ko siya, tapos sinasummarize ko siya to the point nakakasya lang siya dito sa maliit na papel na ito. And then, hinahalo ko siya dyan. So, everyday yon. Minsan nakakagawa ako ng tatlo, apat, ganon. So, hanggang sa dumami na siya ng ganyan. Ngayon na madami na siya, I decided na i-share na sa inyo, my dear, yung ginagawa ko every day. Kumukuha ako dito ng six cards, okay? Nagbali, nag-spread ako ng six cards para gabayan ako every day. Ngayon, hindi na ako ang, hindi lang ako ang ginagabayan niya, pati ikaw ay gagabayan niya, gagabayan na rin niya, okay? So, let's go tayo, my dear. Tama na ang chika. Kuha na tayo ng six cards. Leo, once again, araw ng August twelve, two thousand twenty-five, Leo. Okay, ayon. Sabi, mabisang pang-attract ng pera. Okay? So, baka meron kang problema ngayon sa usapin ng pi-, financial, my dear, or usapin ng kaperahan, kadatungan. Ah, uh, ito yung, ano ko to, my dear, personal, ano ko to, personal choice ko ito. Citrine at saka pyrites, okay? Ang ginagawa ko dito, my dear, is nilalagay ko sa bag, okay? Nilalagay ko sa bag. Actually, naghahanap pa ako ng keychain. Ah, uh, bumili kasi ako ng, ano, ng, ng heart na citrine. Ang problema, wala siyang butas. Okay, wala siyang butas, my dear. So, hindi ko siya nagawang keychain kasi wala siyang butas. So, ang ginawa ko, yung citrine na bato na, yung, yung citrine na kristal na, yung citrine na nakikita niyo minsan dito sa lamesa at saka yung pyrites, inilagay ko siya sa loob ng bag ko. And napanood ko rin yun sa iba din na, iba din sa TikTok na ginagawa din nila yun, kaya ginawa ko rin. Tapos ngayon, sinashare ko na sa inyo.
Ayan. Uh, bag keychain, kung makakahanap ka ng bag keychain, uh, wallet amulet. Okay, kaya ako sinulat dito, my dear, yung wallet amulet kasi baka makahanap ka ng mga maliliit na citrine or maliit lang na, na pyrites, pwede mo siyang ilagay sa wallet. Pero lately nakita ko, my dear, na meron pala yung wallet na deceiver, yung parang coin purse, di ba? Kung meron ka talagang uh, keychain na pyrites or uh, citrine, okay? Kahit sabi mo pendant na lang sabihin natin, tapos magawa mo ng paraan na mailagay mo doon sa wallet mo na deceiver, okay? Why not? Napakainam, okay? Or natural form, okay? Yun na nga, yung natural na stone, yung natural na citrine, natural na pyrites. Mabisa daw yun, my dear, para mag-attract ng pera. Try mo, my dear. Okay? Kung meron ka, my dear, kunyari meron ka na nito, meron ka ng citrine, meron ka ng pyrites, try mo na ilagay sa bag mo. Okay? Try mo lang naman. Ngayon, kung wala ka namang citrine or wala kang pyrites, okay? Ewan ko kung meron tayong yellow basket. Kung meron man, my dear, maglalagay ako. Maybe you are interested, gusto mong uh, itry, okay? So yan, meron kang advice galing sa, galing sa ating mga spirit guide na citrine and pyrites. And I've been doing this for about year na rin, okay? Taon ko na rin tong ginagawa, okay? Na nasa bag ko yung citrine at saka yung pyrites. And lagi kong sinusure, my dear, na kung ito yung wallet ko, matabi, katabi lang niya, my dear, yung citrine at saka yung pyrites, okay? Yun nga lang, pag maganda yung wallet mo, there's a tendency na magasgasan siya nung pyrites, okay? Basta nasa loob lang ng, box, ng bag mo. Kaya nga nire-recommend ko, my dear, na keychain, okay? Nagtagal tayo doon. Okay, sorry, my dear, sorry, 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 sorry. Kailangan ko ipaliwanag na mabuti yan. Let's go tayo, my dear. Ngayon, my dear, itong citrine at saka pyrites, nadudumihan din to, ha. Ngayon, kung pakiramdam mo, my dear, hindi na siya nagwo-work, ang gagawin mo lang, my dear, is ilalagay mo lang siya, my dear, sa asin. Uh, ilalagay mo lang siya, my dear, sa asin. Yung pyrites at saka yung citrine. And then, twenty-four hours mo siyang ilalagay doon. And then, saka mo siya pwedeng i- i-wash, wash, wash ng iyong... I-ganon mo lang, wag mo babasain na, i-ano mo lang ng kamay mo, tanggalin mo lang yung mga asin. Ngayon, my dear, yung asin, pwede mong i-reuse yun, pwede mo siyang itabi, tapos i-reuse mo lang ng i-reuse ng i-reuse. Tapos, kung ikaw yung klase ng tao na gumagawa ka ng black salt, yung pinang, pinang-i-sprinkle sa, sa mga gilid ng bahay, pampataboy ng mga negative, pwede mong gamitin yung asin na yun mismo, my dear, para gamitin siya, i-convert naman siya into black salt. Pero yung asin, pwede mo siyang i-reuse ng i-reuse ng i-reuse. Pero kung sasabihin mo pa paano yung proper disposal ng asin, yung proper disposal ng asin, my dear, is i-convert siya into black salt. So, hindi ko na ipapaliwanag dito, my dear Leo, kung paano siya ginagawang black salt. I-search nyo na lang, my dear, sa internet kung paano ginagawa yung black salt kasi magtatagal tayo. Okay? Meron pa tayong limang card. Okay?
Let's go. Lalo na, my dear, pag, pag, pagkarating lang sa'yo, kararating lang sa'yo, my dear, nung citrine at saka nung pyrites, is better na wag mo muna siyang gamitin. Uh, i-insenso mo muna siya or ilagay mo muna siya sa asin for twenty-four hours bago mo siya gamitin para ma-remove lahat yung mga negative na energy. If meron kang insenso, mas mainam. Kung meron kang sage, something like that, mas maganda. Okay? We have here Aquarius na boy. Okay? So, meron Aquarius na boy, baka connected sa'yo to. Of course, connected sa'yo yan. <laughs> Hindi baka, connected sa'yo yan. May tamang tao na nakatakda para sa'yo. Oy! So, my dear, may tamang tao daw na nakatakda para sa'yo. Okay, ayoko naman, my dear, i-assume na si Aquarius na boy yun. Okay. So, tingnan natin. Kunin muna natin yung ibang mga cards. Pero, based dito sa energy na to, parang may parating na Aquarius na boy sa'yo. Okay. Parang may parating na Aquarius boy sa'yo. Okay. Based lang dito sa card na to ha. Tingnan natin ha. Let me see. Okay. We have here angel number four hundred forty-four. Palakasin ang loob. Suporta. Paggabay, gabay. Okay. Mm-hmm. Palakasin ang loob. Suporta. Mm. Tingnan natin to. Mukhang kailangan mo nang mag-invest sa in- essential oil, okay? Lavender, lemongrass, tea tree oil, and rose oil. Okay, so baka parang stress ka siguro ngayon. Baka yung iba sa inyo, my dear, is stress sa usapin ng pinansyal, kaya ito nagsipaglabasan, okay? So sinasabi dito, my dear, maliban sa mag-invest ka, my dear, ng crystal, okay, na citrine and pyrites, okay? Hindi naman ibig sabihin mahal na ano, maski maliit lang siguro yan, yung keychain lang, my dear, okay? Uh, mag-invest ka rin daw, my dear, sa lavender oil, lemongrass, tea tree oil, at saka rose. Yung iba, my dear, meron yan mga roll na form, okay? May nakikita na ako na ganun, pero never pa ako naka-experience. Pero yung mga oil na pinapatak sa diffuser, naka-experience na ako, okay? Yung para maging mabango yung bahay. And I really, really do love yung lavender talaga. As in, nakaka-relax talaga siya, my dear, okay? Based dito, my dear, sa energy, pakiramdam ko parang may tao, parang may Aquarius na lalaki na darating sa buhay mo, my dear, uh, para palakasin yung loob mo, posibleng mag-o-offer ng friendship, ganon, suportahan ka, gabayan ka, okay? At baka siya na yung tamang tao para sa'yo, okay? So, tingnan natin, my dear. Let me see last card tayo, my dear Leo. Let's go. Last card. Once again, reading ng August twelve, two thousand twenty-five. Leo.
Okay. Gemini na boy. Okay. Mm-mm. So, my dear, sinasabi ng card na to, my dear, na may parating na, may nakatakdang tao para sa'yo. Okay? Lalaki. Okay? So, ibig sabihin, ang nanunood ngayon dapat ay Leo na babae. Okay? Kung lalaki ka, pwede din naman kasi baka trip mo, ang iyong trip ay kapwa mo rin lalaki, di ba? Pero may parating daw, my dear, na Aquarius na boy at saka Gemini na boy. Ah, uh, palakasin ang loob mo, suportahan ka at gabayan ka. Okay? Yun ang nakukuha ko dito. And, my dear, just in case nagkakaroon ka ng problema sa usapin ng pinansyal, sinasabi ng ating card, pyrites na crystal, at pyrite, actually hindi siya crystal, stone siya eh, at saka citrine. Okay, citrine. And then, mag-invest daw, my dear, sa lavender, lemongrass, tea tree, at saka rose oil. Okay? So, my dear, ito ang iyong reading para sa araw na to, August twelve, two thousand twenty-five. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget na mag-subscribe. Pakiclick, my dear, yung notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong upload. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po. And until next time, bye-bye. Thank you, my dear.